Hello guys, welcome to my video for today. Gumawa lang ako ng maikling video kung paano kumuha ng Philippine passport. Kung gusto niyo mapanood yung full video nito, may ginawa akong video. Ito yung mga kinakailangan nyong gawin at ito yung mga requirements para makakuha kayo ng Philippine passport sa Pilipinas para sa mga hindi pa naka-experience na kumuha ng passport. So ayan o, yung number 5 steps lang ang kailangan nyo. Number 1, online appointment confirmation. Tapos yung number 2, DOLE Accomplishment Application Form. Tapos yung pangatlo, birth certificate, yung original. Tsaka dito, valid ID, yung number 4. Kuha kayo ng valid ID nyo. Kuha kayo lagi ng mga dalawa o tatlo. Kasi alam mo yata, dalawa yata ang kinuha nila. Tsaka personal appearance. Yan yung mga dapat nyong gawin. So dito rin yung mga ano. Kasi yung personal appearance na yun, pagkatapos nun, kukunin nyo na lang yung passport nyo. So hanggang dyan lang aking video for today, guys.